Sasalabihan. Kaya
Dalawang, dalawang guns mo.
Sabi ng tita niya kung wala akong magbigay sa ko. Ay, nung ano na,
Kamukha akong damit.
kalapati naman ang pinag-ibig niya.
Si,
Kasi lalaki pa kalapati.
Serap. Pang YouTube to, pang YouTube. Ah, Serap. Parang walang pamilya. Oh. Ito mukhang taga-ilog, oh.
Pagkatapos na dito, mga
Ma, harap ka naman, ma. Ma. Kumain. Harap ka naman. Huwag ka nang gumanyan, malaki bilbil mo. Ay, no. Mawala na ba yung papayat yan, ma? Kaya. Uy.
Wala ba karera ngayon?
Meron.
Ha?
Anong sungit na ito?
Karera tayo.
Harap lang. Uy.
Wala T V.
Oh, picture nga yan. Ito mo. Ayaw. Parang tayo tayo mo. Picture yan. Picture nga yan. Oh. Sungit. O, tignan mo.
Puro lalaki kasi. Kaya kawawa niya.
Siyang bantay.
Hindi namatay pa Jason, lalaki ka.
Pinapalahan niya.
Ha?
Ano pala?
Kaya kamatanda yun. No? Hindi na kayo makita. Ayaw nga
Ano? Wala na naman tayo. Ano?
Harap lang, isa lang.
Hindi ako natin na yun, no?
Boy! Po. Boro!
Ganyan, sabi-sabi ng ano lang, sabi ng buy, buy one take one na ano,
Oh, ah, dito. Bro, kong, kong, kong!
hindi na hamburger.
Ah, alam mo, may work ko na kabaong.
Bayo take one ka baong.
Ano kamaon nun?
Pag may namatay ka matanda, maliitan libre.
Bakit namatay ka namatay? Namatay ha?
Pag may maliit, libre malaki.
<laughs> Saglit nga, labas tayo.
Ako rin yata namin.
Best kita.
Tapos escort pa ka.
Harap mo yung pagmumukha mo sa akin. Harap mo!
Nag-escort ko rin, no?
Best smile.
Oo, motorcycle.
No, para walang pamilya. Ito mukhang taga-ilog itong dalawan to. Balik nga kayo sa ilog.
Ano
<laughs> Cute! Uy! Cute! Ayun, cute siya!